So guys, sa lulutuin nating miki ngayon, ang ingredients ay ito. Bumili lang ako sa palengke ng yung mga hiniwa-hiwa ng pang chapsuy. Yan, twenty-five pesos lang yan. Tapos meron ako natirang sayote sa ref. Isasama na natin yan. Tapos, sasahugan natin siya ng atay ng manok, tapos karne, bawang sibuyas, panggisa, at syempre yung ating miki na inano natin sa, pinakuluan natin ng konti sa mainit na tubig. Ayan o. O, diba? Guys, bago natin iluto yung ating miki, kailangan muna natin siyang pakuluan ng bahagya para mawala yung ano. Meron kasi siyang ano eh, parang aftertaste pag hindi mo siya muna pinakuluan. So, ayan guys, maglagay tayo ng mantika. Konting mantika lang. Alam nyo, ngayon lang uli ako magluluto nito. Napakatagal na panahon na nung huling luto ko nito. Naalala ko kasi dito si mama eh. Nung bata pa ako, ito yung niluluto niya na ulam namin. So, lagyan na natin yung ating bawang. Ay, hindi pa mainit. Sibuyas. Tapos, lagyan na natin yung sahog natin, yung karneng baboy. Pwede naman kayo magsahog ng manok or kahit anong gusto nyong isahog, pwede naman. So, ito lang kasi available sa ref namin, kaya ito na isinahog ko. Lagay na natin tayo. Lagyan na natin siya ng paminta, guys. Saka ng patis. Ayan. Guys, tingnan yung patis ko, oh. Ayan, oh. Masarap yan. Oh, di ba? Nakita, nakita naman, oh. Nababasa niyo, di ba? Ang sarap patis. So, masarap siya. Guys, lalagay ko na itong sayote at saka konting carrots. At ilang pirasong Baguio beans. Guys, lalagay ko na rin pala itong repolyo. Kasi baka pagka una ko nilagay yung miki, lumabsak siya. So, kay, gusto ko maluto muna yung gulay and then yung miki. Kasi pinakuluan na natin siya kanina, di ba? O, di ba? Ito pala parang ulam na eh, oh. Ano si Daddy hindi mag-uulam nito. Ayaw niya nito eh. Eh, nag-crave ako kasi nito eh. Na, may napanood ako kahapon sa Facebook. Bigla ko naalala si Mama. Sabi ko, magluto nga ako nito. Kasi noon, si Mama ko talaga nung bata pa ako, ito yung niluluto din niya eh. O, ayan, di ba? Antayin lang natin maluto yung repolyo. So, ayan guys. Ilagay na natin itong ating miki. Ay, madami din pala.
Ayoko siya lagyan ng toyo guys. Gusto ko ganyan lang kasi ganito yung natatandaan kong luto ni Mama eh. O, di ba ang bango? Ito pala yung ano. Ito pala yung brand ng binili kong miki oh. Excellent. O, di ba? Alam ko may sotanghon din yan eh. So, ewan ko sa inyo guys kung paano kayo magluto ng ganito. Kung nilalagyan nyo ba ng oyster sauce, nilalagyan nyo ba ng toyo. Pero ako, ganito lang talaga yung gusto ko guys. Ganito yung luto ni Mama. So, ewan ko lang kung a-agree si ate ko. Sana pag napanood niya to, mag-comment siya kung ganito ba magluto si Mama ng miki. Yan. Tingnan lang natin ha. Hmm, sarap. So, lagyan natin siya ng paminta guys. Konti lang. Okay na to guys. Patayin na natin. Baka ayan na, ma-overcook na siya. Ito na po ang niluto kong pansit miki. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!